Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ay, pasyalan natin yung mga ano natin dito sa likod. Mga halaman natin. <clears throat> O kahapon, di tayo nakapag-vlog. O, nakapag-power tiller na tayo kahapon. Okay, pagpapatuloy natin yung power tiller. Ayun yung mga ano natin, mga sili. Ayun. Mga talbusin. Tapos, kunin natin yung ano dito, yung hagdan. Tapos yung mga ano natin, panigang saka tari. Ayun, nakapag-power tiller na tayo kahapon. Di pa umaano yung pataba. Pero kahit pa paano, naka ano na, tumatalab na. Ayun. Ayun, nakapag-power tiller na tayo kahapon. Ayun. Ayun o. O, yung mga kalamansi natin, lumalaki na yung bunga. Yung mga huling ano natin, ayun. Lumalaki na. Tapos, ito yung na-power tiller natin kahapon. Ayun. Tinaas natin yung ano, yung pinaka daop ng ano, puno. Ayun. Tatakpan na, tinakpan na natin mga puno nila. Baka mamag-ulan na. Sumobra naman sa tubig. Ayan o. Pero di pa na ano, di pa tumatalab yung pataba niyan. Ayun yung power tiller natin kahapon. Saka yung gasolina yun. Naiiwan doon. O ngayong umaga, tutulungan muna natin mag-angat ng ano si Boss Andy. Yun doon sa terrace niya. Doon sa nakahulog niya sa ano, yung pinaka-terrace. <clears throat> Gagawin niya din yun eh. Para pag umuulan or magkabisita man siya, kung ayaw nilang pumasok, doon lang sa terrace pwede. Saka ano na rin ng motor niya. Ayan na yung ano natin, ganda no. Naitaas na natin yung pinaka ano niya, puno. Para ano na rin sa ano, sa ulan, saka sa ano, protection na rin. Para di mat gaano matumba kung lalakas man yung hangin. Di siya basta-basta matutumba. Ayan. Si Boss Jason man yan. Kaya nandun, hinihintay tayo. Tinignan muna natin yung mga ano natin dito. Ayan.
Sisilong na lang natin tong ano, gasolina. Mamaya pagkatapos natin yung tulungan si ano, mag-angat nung inaangat. Kunin lang natin yung hagdan. Tinas, uh, tinignan na muna din natin yung ano natin. Mga, ay, tanim natin. Ayun o. Lumabas, lumalaki na yung bunga ng kalamansi oh. Gahulin na. Mga isang buwan lang yan. Pitasin na naman yan. May mapipitas na naman tayo. <clears throat> May pitasin na naman sa isang buwan. Ayun. Kahulin na. Medyo madami-dami yan. Sana hindi na lang mag ano, hindi na lang bumaba ng gusto yung ano, yung kalamansi. Na, kunin natin hagdan. Tulungan muna natin mag-angat si Boss Andy doon sa ano niya. Doon sa C B. Bubong ng C B niya. Teka. Nilalagay doon sa ano ni Boss Andy.
Yeah. Maraming handat ka rin ah.
Dinadimdam. Magkaya ka niyan. Mag-exercise siya naman. At tinawag ka pa kain ka rin kaya kanyan niya. Kat
Wala, di na. Kaya na ako pin. Palpak na ako pin. Wala na ako na. Lagi ng sabi ng lambre, naman mo.
na?
Bitaya lambre.
Mukha rin. Ay, ni Pen. Kaya kalupay tang gawa ka rin. Lagyan natin mga pako sa kalambre. Para dire-diretso na. Aray ko. Aray ko.
Angat natin. Yan, tanggot. Hop, yan.
Uy, magas kikin ba? Manalo ilo.
Yan na. Ay, taas na.
Hindi ang malamig yun eh.
Pintet, na paano yung ilong mo? Ha?
Oo, ito na oh.
Hmm. Na paano yung ilong ni Pintet?
Oo.
Ah. Natugat, nachubchob. Oh! Hmm. Yan, mabasa, nalagyan na ng poste. Naitayo na. Oh, yung pinto, ano ni Boss Andy. Yung tira yung ano, yero, pipinturahan muna to. Ayan. O tayo magpa-power tiller na muna. Sandali na lang ilagay yan. Ayan mga boss. Pa-power tiller muna tayo. Tapusin na muna natin yung power tiller to. Para kung sakali mang mag-ulan, di masyadong sosobra sa tubig yung mga ano natin tanim. Yan. Dahil medyo madamo yung nandito. Ayan. Ano nang damo yung ano natin. Tiller. Napuno. Galing mo ate damo. Daming damo. Linis-linis muna. Napuno.
Yung iba natatabunan pa talaga. Medyo maliliit pa eh. So kaya ginagawa ano natin para magambol na nga. Para lang na ano siya yan, nagambulan. Para kung magulan din lang din, hindi hindi na sa puno mismo ng ano, sili. Hindi mag-aano yung tubig. Ay, yan o, boss. Ayun muna tayo. Ay, ganyan ang gagawin natin dyan, oh. <clears throat> Ganda na ng ano, sili natin, oh. Ganda na yung bulas. Lalong gaganda yung bulas yan ngayong na ano, nagambulan, na power tiller. Oh, di ba? Ganyan ang gagawin natin dyan, oh. Medyo maano yung mga ano natin ngayon. Medyo masakip yung mga tudling. Hindi katulad nung nakaraan, medyo maluluwang yung tudling nun. Inano natin ng konti para ano, para marami tayong maitanim.
Kakinidin natin konti tudling. Dumami tudling natin. <clears throat> Dati na ano lang dito. Nasa ano lang. fifteen pati talbusin. O ngayon, nasa twenty-two eh, pati talbusin. Ay, oh, yun lang yan. Ganda na. Nagambulan na agad. Napag-power tiller na tayo. Nakapagpatay napatay na natin damo. Na ano pa. Nagambulan pa siya. Kaya iba yung may power tiller. Inahaan natin sa pagitan ng mga halaman natin. Ayan. Ganda. Ang ganda. Yun, oh, boss. Napagpahinga tayo. Yan, hapon na. <clears throat> Ayan, umulan nga kanina. Kaya hindi tayo nakabalik agad. O yan, tignan natin kung kaya ng power tiller. Malakas yung ulan kanina kaso hindi nagtagal. O, try natin ano. Ay, inaman lang nun. Ano? Ah, uh, lumambot yung lupa. Tignan natin kung ano, kung kaya ng power tiller. Pag di kaya, ano yun lang natin mga kalabaw. Ayusin natin yung pagkasoga. Ah, kaya naman siguro mga boss. Try natin. Ayan. Ayan mga boss, pwede naman pagtiyagaan. Medyo maano lang ng konti, mahirap. May power tiller. Pero pwede naman siya. Ay! Tatabunan yung iba talaga. Medyo maliliit pa. Pero pinagtsatsagaan na natin.
Yan mga boss. Bali tatlong pagitan na lang. Isa, dalawa, tatlo. Bali apat. Walong tudling pa. Tinatyaga na natin. Di pa rin tapos yung ando sa ano, sa kabila. Yung mga talbusin natin. Di pa yaring na power tiller. Medyo maru maano kasi madamo. Hindi natatakpan yung damo. Saka medyo maliliit yung talbusin natin. Kaya yung mga sili ang natatakpan, hindi yung damo. Yan yung gagawin natin dyan. Sasara natin pinakapuno. Mataas na siya. Mataas na yung ano, yung pinakapuno niya. Hindi na basta-basta maano ng tubig. Mabababad yung puno sa tubig. Pag naano lahat natin to, malaki na itataas niya. Init. Kahit makulimlim, mainit yung ano, maalinsangan. Yan, oh, yari na dito. Ayan. Hanggang doon, sa dulo na yun. Hanggang dito, nayari na natin ngayon. Tapos lumipat tayo doon sa kabila. Yung talbusin natin kahit na alanganin ng laki. Oh, binira na rin natin. Pina-power tiller na natin. Pag medyo malaki-laki na lang to, uulitin lang natin. Kahit pa ano lang, medyo mababaw lang. Yan, dahil nga madamo tapos basa. Kumakapal yung ano. Ayan yung mm, naipon.
Ayan. Ito na lang yun. Saka yun, yung isang kaputol na yun. Maganda na sana naman natin. Maganda na sila. Maganda na eh. Wala, nauulan lang kasi. Ayan mga boss, yariin na natin. Hapon na rin. Para makapagpahinga na rin tayo. Tapusin na lang natin to. Ito, saka yung kalahati na yun. Pagpahinga na. Yung iba talaga natatabunan. Kailangan palitaw natin. Yan, mga boss, yari na tayo. Ayan, yari na rin to. Saka yun. Ay, ayan, nandiyan pa naman si Haring Araw, pero palubog na rin siya. O, magpapauwi na rin tayo. Yan. Paano mga boss, dito ko na naman siguro tapusin ang ating munting video. Uh, marami po salamat sa walang sawang suporta. At pagsubaybay kay Boss J J. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita lang po tayo. Next upload. Hinihingal din tayo. Yan na. Andiyan pa si Haring Araw pero palubog na. Papauwi na tayo. <laughs>